Yo! Ayan o, magandang gabi po sa inyong lahat mga bossing, no? Dito pa rin tayo. Kasama pa rin kami ni Insan. Ayan. O, diba? Ayan siya. Kasi dito si Missus niya, inantay niya. Ayan, welcome to my second vlog. Dito po tayo ngayon, may sound. O, diba? Pototan Coliseum. Ayan. Ayan, o, patuloy po tayo sa pag-vlog sa second natin, second time around. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat mga busing. At eh, tuloy-tuloy po tayo, no, sa pagbibideo dito. Cover lang tayo ng cover dito hanggang sa makabuo tayo ng buong content. <laughs> Saka to de, din namage. Oh, diya diya. Oh, sige. Ayan. Akyat ulit kami dito, no. Oh, di ba? Para makakuha diyan sa ano. Ayan. <laughs> Ayan, maawit.
Kaso lang hambal na hindi ko pwede baligya.
Ayan, no, dito na naman tayo sa damuhan. <laughs> Ayan. Ayan, no, sandali po ah, madilim na dito banda. Taasan ko na naman ulit yung I S O, okay? Sandali lang po mga busing ah. Ayan, o, diba? <laughs> Maliwanag bigla eh. <laughs> Diba? Ikot lang tayo ng ikot dito para ma-enjoy nyo yung plaza namin, no? Sama-sama tayong mag-enjoy dito. Ayan. Ayan sila pakas. Ayan, diba? Mga visitors. Ayan. Doon si Insan kumukuha. Saan na? Ayun. <laughs> Tayo dito. O, diba? Para iba't ibang angle yung kuha namin. Iba't iba yung anggulo na makuha namin, no? May, may sarili siyang vlog eh. Ayan. Hindi ko maabot eh.
<laughs> Ayan, pahiga naman yung kanyo. Pahiga naman yung kuha niya eh. Ayan, o, diba? Sana hindi na umulan.
Ano, what's the, what's the plan?
Ayan, dito na tayo sa famous Christmas tree namin. Wow, napakataas. Taas. <laughs> Do. Wow. Ikutin natin. Ikot lang ng ikot. <laughs> Ah, may mga nagpa-picture doon eh. Nakakuan pa tayo dyan. Nadala pa tayo sa picture nila dyan. Dito na lang tayo. Doon sa kabila yung Iwag twenty twenty-four. Ah, di ba? Ayan na. Umambo na. Do gamat. Gatarit ti way. Way man no? Sulod na to. Balik na to sulod. Sulod na to.
Dalawang ko na nini.
Sa tao. Te sino imaw na to karon ay? Oh, malibot to. Sunod lang ah. Way magatarit eh. Yan. Papasok ulit tayo doon sa loob mga busing no, dahil sa second vlog na natin ito, ibalik ko kayo doon sa loob ng lagoon. Ayan. Ayan, babalik kami dyan sa loob. Diyan kami tatambay para maganda yung view. Ah, subukan ko bukas no, kung makapagpa-load ako, magla-live ako dito. Diyan sa loob. Hello. Shout out anay.
Ay, shout out
Shout out anay. Sige daw.
Shout out kay Kurt Tambali.
Kay.
Kay Kurt Ondara.
Ayan. Si sino sino nobya mo? Sige ron. Shout out nobya nyo. Ayo di po gar kapigado ah. Yung mga gwapo. Ha? Sino sino? Yung mga gwapo ninyo at mga nobya ano man.
May pampainit oh. Ayan. Guys. Yan oh, may sound na dito. Eh, eh, pag mas, mas C P R ito, lagyan ko na lang ng kuana ng cover ulit ah. Yan. Si Santa pa yung nagda-drive. Look into sa <laughs> cute. <laughs> Yan. Bukas dito tayo magla-live. Kung makapagpa-load ako eh, tinamad, tinatamad kasi ako magpa-load, sayang lang yung load ko eh. So yan. Ayan. Dito na sila. <laughs> Nag-ikot-ikot lang din. O, di ba? Ganda talaga dito eh, oh. Ayan, oh. Ayan. Dito tayo sa malapit.
Kaya pa tayo nanay?
Ayan, oh. Napakaganda. Ayan, o, di ba? <laughs> Nakagawa na naman ako ng pang short. Ay, napakaganda ah. Once a year. Diba, punong-puno ng lights.
Kung kung ganito lang sana yung function kagabi ng GoPro ko, ay nako po, napakaganda sana ng kuha ko sa kwan. Makita ninyo yan dyan sa kwan ko, no, sa upload ko na opening salvo na kwan po, na may part dyan na nakuha ko na two minutes tong GoPro, no, bago mapatay. Ah, uh, yung mal, yung full, no, full full na building na yan makuha, pati yung paputok sa taas, yun, uh, footage yun ng GoPro. Kuhang-kuha sana lahat kung kuan lang, no, kung hindi nagloko. Maganda sana. Diba? Napakaganda sana yun kung hindi nagloko gaya nito, maganda yung function. Ay nako po. Na nakagawa na tayo ng dalawang vlog, no? Nakagawa na tayo ng dalawang vlog. Hindi man lang nagloko ang hayop na to. <laughs> Karabaw, no? Kalabaw yung kuan namin dito kasi ah uh, puro palayan nga, kaya kami yung kuan dito sa Pototan, no? Puro palayan kaya kalabaw yung kuan namin dito. Yung ano ba yan? Ano tawag diyan? Yung statue na makadalasan makita dito sa amin, kahit diyan sa gitna ng kalsada, no, may mga kaulo ng kalabaw. May makita kayong mga ulo ng kalabaw. <clears throat> Dahil puro palayan nga kami dito. Maganda. Oh, di ba? Yan, kanina dito madilim yung kuha sa akin, no, ngayon maliwanag. Tinaasan ko ulit. Yan, dito to na may sound na rin. Hindi lang sana marinig yung sound, no. Kaya at minsan putak ako ng putak para matakpan yung mga sound sa paligid.
Oh, di ba? Dito na tayo ulit. Yan. <laughs> Pang ano natin to, pangala, pangatlong ikot na ba? Andito kasi si Insan eh. Kaya samahan na lang natin at gagawa na lang tayo ng panibagong vlog, di ba? Yan. Yan. Dahil dito na tayo, balik natin sa eight hundred yung I S O. Ah, Just piak. O sige ah. Ayan o. Ya, ikot ko lang si Insan ulit dito sa kabila ah. <laughs> Samahan na lang natin, dito na lang din naman tayo eh. Ganda talaga eh. Let's G. <laughs> Pampahilo ng ulo. Yan. Dito naman tayo ulit. Dito rin naman tayo pala papupunta. Yan. Ito napasok natin ito. <laughs> Na lusutan na natin yan eh. Dito hindi oh. Ayan. Dali, may nagpapapicture eh. Ah, diba? May nagpapapicture. <laughs> Oh, diba? Napakaganda ng kanang simbahan no, yung bilin no, diyan sa ilalim oh. Hindi pa natin yan napunta. Sa susunod naman. Ah, diba? Ay, hindi makalusot. <laughs> Hindi ko maabot kung ilusot ko yung kwan.
Si ano naman yung isa na yon? Ayan. O, di ba? Kuhanan na natin. Ay, yung iwag pa pala. Doon pa yung iwag. Hey! Inyo ginatawaan nga mo ka manami nga kuan di ba ginabusaran nyo corona. Gusto nyo siguro ko pa priso tak mo ay.
Hindi na yung umulong na tangga ko na.
Amo rang nagakagubay adi sinyo des plaza kay parehas kaninyong mga tunto. Way ka mo ka taha cross plaza ta corona. Padakop tak mo corona eh. Yan o, mga tunto na mga bata yun eh. Kalain mo sakyan at ti kuan. Kaya't nasisira yung mga disenyo dito sa plaza eh. Way ka mo kataraha cross plaza di kron eh. Yan o. Yan na yung iwag. O, di ba? Uh, Loko-loko na mga kabataan yon. Kaya't nasisira yung eh, si, mga ganyang tao, ng mga ganyang mga bata, yung mga naninira ng mga kwan dito. Yung mga disenyo sa plaza. Kainis na mga batao yun. Yan, dito tayo sa iwag. O, di ba? Iwag twenty twenty-four. Yan. O, di ba? Dito na tayo. Naikot na natin. <laughs> Pangatlong ikot. <laughs> Di ba? Pero sa second vlog na din naman. O, di ba? Dito na naman ulit tayo sa harap ng munisipyo. Ay, kapakakado to ya, oh. Kakadto ka pa. Awa. Yan, dito naman tayo sa mangga na napakalaki.
Kukunan na naman natin dito <laughs> na part. <laughs> Yung sleigh ni Santa, oh, na tractor yung naghihila. O, di ba? Pangalawang vlog na natin. Humaba na naman. Sandali po ah, tignan ko nga. Ayan oh, dito na lang kami dadaan. Hanggang doon na lang sa kabila mga busing ah. Eh, samahan ko lang sila insan. Tapos eh, uwi na din ako para maka-edit. Dalawang vlog ba naman? Ah, paano? Ah, umaga at saka tanghali ulit. Yan. <laughs> Ganyan tayo kakan eh.
Kailanman, ngayon ay
<laughs> Yan oh, yan yung maganda. Tamang-tama lang yung battery. Ayan. Yung, yung first vlog ko no, sobrang haba yun eh. Kasi naikot ko to, no? Naikot ko to ng half, tapos nagtigil pa ako ng matagal di sa loob. Yan no. Tapos nagkita pa kami ni Insan. <laughs> Kaya't masyadong mahaba yun. Sa pangumaga ko yun i-upload, no? Tapos ito sa panghapon. <laughs> Ay nako. Ang ganda talaga dito. Yung lagaslas ng tubig eh. O, tamang-tama lang. Malulubat na naman. <laughs> Ah, malakas magpabakal ka ka GoPro, pa reserba ka gid ka battery mo tatlo ka ah, tatlo hasta sa lima ka kan kay kung oo. Kay kung maglawig-lawig vlog mo kag isa lang bitin ka. Ito pang duha ko do jak baterya. Ano? Yung kalabaw. Yan, hanggang doon na lang tayo mga busing sa baba ah. Para paano naikot na din naman natin. Nakaakyat na dito, nakagawa na ng vlog sa kabila at dito. No? Pangalawang paano to. Ah, uh, pang, ah, pangatlo na nating daan dito, pangatlo na. <laughs> Ayan. Pero eh, maganda naman kasi, di ba? Di ba makakaaliw naman eh. Maaliw naman kayo eh.
May music sila dyan eh. <laughs> Ayan. O, di ba? So ayan po mga busing na, hanggang dito na lang po yung second vlog natin, no? At eh, lubat na din eh. Okay na yan, may dalawang vlog na ako eh. <laughs> Yan. So hanggang dito na lang at gandang gabi sa inyong lahat. Bye bye, love you all. Bye bye, bye bye. Ayan, dito na. Dito na tayo sa baba. Saan yung sinsan dun?
Lahi kita tayo tulok now.
Ay, doon.
Eh, ambal na daw. Pag mo lang
Ang tita at tito kong pugi at maganda. Ayan. <laughs> Dito pa rin sila eh. Ayan. O, di ba? <laughs> Doon sandaro eh ba? <laughs> Ayan o. Ah, mga tito ko, tito ko ito, tita ko ito, pero mga insan yung tawagan namin. <laughs> Ayaw nilang magpatawag ng tita, tito sa akin, insan lang daw. <laughs> Nini nga eh, Nini lang yung tawag ko dito eh, oh. Kay Nini eh. <laughs> Yan po kami no, yan mga tito, pero uh, insan lang yung tawagan namin eh. <laughs> Yan, idudugtong ko na lang ito sa ano, sa second vlog ko, okay? Yan. Mga uli ako muna ka. Bye bye bye. <laughs> Kas ay kasa tito, tito. Bye bye. <laughs>